Sa bayan ng Iloilo, kilala ang isang barangay na tila laging binabalot ng hiwaga at takot. Sa gitna nito, nakatayo ang isang dambuhalang puno ng mangga na tinatayang higit 200 taon na ang tanda. Marami ng kwento ang kumalat tungkol sa punong ito. Mga nawawalang hayop, mga taong biglang nagkakasakit, at mga panaghoy na naririnig tuwing hating gabi. Ngunit higit sa lahat, may isa raw nilalang ang naninirahan dito. Isang tikbalang na matagal nang nagbabantay, naghihintay ng taong kanyang mabibiktima. At ang pinakamalaking trahedya ay dumating nang mahulog ang loob ng tikbalang sa isang dalagang nagngangalang Irene. Si Irene ay kilala sa kanilang baryo dahil sa kanyang kagandahan. Maputi ang kanyang kutis at sobrang haba ng napakaitim nitong buhok. At ang mga mata niya ay tila laging malungkot. Madalas siyang dumaan sa tapat ng lumang punong mangga tuwing papauwi mula sa palengke. Hindi niya ito pinapansin, ngunit hindi niya alam na sa bawat pagdaan niya ay may mga matang lihim na nakamasid sa kanya mula sa dilim ng mga sanga. Sabi ng mga matatanda, may tikbalang daw na naninirahan doon. Mataas, payat, may anyo ng kabayo ang kanyang ulo, ngunit may anyo ng tao ang kanyang katawan. Mabalahibo ang balat at naglalagablab ang mga matang kulay kahel. Hindi ito basta-basta nagpapakita, maliban na lamang kung may taong nakabighani ng kanyang interes. At si Irene ang dalagang iyon, ang kanyang napiling maging biktima. Isang gabi, habang pauwi si Irene galing sa handaan, dumaan siya sa ilalim ng puno ng mangga. Malamig ang simoy ng hangin, ngunit ramdam niya ang kakaibang kilabot. Tila may nakamasid. Sa bawat yapak niya sa lupa, may tunog na tila sumusunod sa kanya. Ngunit kapag siya'y lumilingon, wala namang tao.
Nang makarating siya sa bahay, nagsimula na siyang managinip ng mga kakaiba. Sa kanyang panaginip, may isang nilalang na nakatayo sa gilid ng kama. Mataas, may ulo ng kabayo at nakangiti ng nakakatakot. Sa mga gabing sumunod, paulit-ulit niya itong napanaginipan. Minsan ay dinadala siya nito sa ilalim ng puno ng mangga, kung saan may tila kakaibang mundo, isang madilim na kagubatan, puno ng alikabok at may mga tinig ng mga kaluluwang umiiyak. Paglipas ng mga linggo, napansin ng kanyang mga magulang na nag-iba si Irene. Malimit siyang matulala, palaging naglalakad ng mag-isa tuwing hating gabi. Isang beses, nakita siya ng kanyang kapatid na nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga. Nakatingala at tila may kinakausap. Ngunit wala naman siyang kaharap. Nang lapitan siya, nagbago ang boses ni Irene. Garalgal na parang lalaki. Ang sabi niya, "Huwag niyo siyang agawin sa akin. Siya ay akin." Simula noon, halos gabi-gabi, biglang nawawala si Irene. Kapag hinahanap siya, lagi siyang natatagpuan sa ilalim ng puno. Pawisan, nanginginig, at may mga pasa sa kanyang mga braso at binti. Lalong-lalo na sa kanyang hita na parang mahigpit na hinawakan. May isang albularyo na tinawag ang kanyang pamilya at sa ritual na ginawa, lumitaw ang nakakatindig balahibong revelasyon. Ang tikbalang ay tuluyan ng nahulog ang loob kay Irene at nais siyang gawing asawa sa kanyang mundo. Isang gabi, dumagundong ang kulog at hangin. Umiikot ang alon ng hangin sa paligid ng kanilang bahay. Biglang nawala si Irene. Lahat ng kapitbahay ay nagtulong-tulong hanapin siya. Nang marating nila ang punong mangga, may nakita silang mga bakas ng paa ng kabayo sa lupa.
Paikot-ikot at may mga patak ng dugo. Sa itaas ng punong iyon, may aninong nakatayo. Mahaba, mataas, may ulo ng kabayo. Yakap-yakap si Irene na walang malay. Sumigaw ang kanyang ama. Ngunit sa isang iglap, naglaho ang tikbalang kasama ng kanyang anak. Hanggang ngayon, hindi na muling nakita si Irene. Ang sabi ng mga nakakatanda, naroon pa siya, bihag ng tikbalang, sa isang mundo na hindi na kayang marating ng mga tao. At sa tuwing may babaeng dumadaan sa punong mangga, naririnig ang tinig ng isang dalaga, umiiyak at humihingi ng saklolo. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang pagkawala ni Irene sa bayan ng Iloilo. Ang lumang punong mangga ay hindi pa rin pinapaputol dahil takot ng mga tao na baka maglabas ng matinding sumpa ang tikbalang. Sa tuwing sasapit ang hating gabi, may mga dumaraan na nagsasabing nakikita nila ang anino ng isang babae na umiiyak sa ilalim ng puno. At sa malayo, dalawang matang nagliliyab na parang apoy ang nakatitig sa kanila. Ang kwento ni Irene ay nagsisilbing paalala, hindi lahat ng kagandahan ay biyaya. May mga matang lihim na nagmamasid, mga nilalang na hindi tao, handang agawin ang buhay ng sino mang kanilang naibigan. Kaya kung sakaling mapadpad ka sa kanilang lugar na may lumang puno ng mangga, huwag kang titingala dahil baka ang nakatingin sa'yo ay ang tikbalang.